Ito guys, balik adventure uli. At ito, mayroong tikwe. Ayun, sapol. Oops, manok. Ay, hamal na manok na ito. At nasimula pa lang ako. Hanap uli. Ito, may kanuping. Ayun, gitik. Hamal na manok talagang ito. Hindi na naman ako papapormahin. Oops, balatan. Big na ito. Kahit hindi na estimatein, kita naman. 300. Thank you, Lord. At may pandurudugtong na kaagad. Hanap uli. Hoy, kakaiba ito. Sugpo. Ayun, sapol. Bali dalawa. Ngayon lang ako nakapana ng ganito. Mabilis itong isa. Karamihan na ganito, nasa putik lang, hindi pa tinamaan. Ngayon kahit dito sa bahura meron. Ayun, sapol. Nakatanggal pa itong isa. Andun na sa malayo. Umangat na ng langoy. Ayun, sapol. Balikan ko itong isa. Ngayon lang ako nakakita nito sa bahura. Ayun pa, manok. Ay, hamal ka na naman talaga. Patay na ito. Hanap uli. Ito, labahita gud. Yari ka. Ayun, gitik. Pinapansin pa akong isda dito. Nasa pinakailalim. Dito ko puntahan sa kabila. Samaral. Ayun. Hindi tinamaan. Andito, nagkabila pa. Ayan. Sapol. Yun lang, hindi nadala dito sa labas. Nagsuot na sa pinakailalim. Rambangin ko na lang. Sayang ito pag hindi nakuha. Ayun, sapol. Dala ka palabas. Kapresyo lang ito ng labahita gud. 120 ang kilo. Hanap uli. Ito, surahan. Yari ka. Ayun, gitik. May ihawin na ang inakay ko. Mataba ito. Nagdidilaw-dilaw ang parteng tiyan. May dalagang bukid.
Ayun, sapol. 120 rin ang kilo nito. Masarap nito kinilaw. At andun, meron pang dalagang bukid. Buti at maamo, hindi nalangoy ng malayo. Hinto! Ayun, sapol. Maganda at mga first class ang isda dito. At ito, may talagbago. Nagulat pa. Ayun, sapol. Sunod-sunod na ang isda. Nasaan pa kaya ang iba? May punong. Yari ka. Ayun, sapol. Sige ang kapal ng mga dahon-dahon dito sa bahura. At ito, balatan. Ito ang balatan na matang itik kung tawagin dito. Ang big nito na 80 hanggang 100. Ops, dalagang bukid. Nakatalikod pa. Ayun, sapol. Kinasa ko agad at meron pa ako nakitang matangkuhaw. Ayun, sapol. Masarap itong ihawin or paksiw. Matangkuhaw or burakat kung tawagin dito. Langoy uli. Ito, meron pang dalagang bukid. Tumalikod pa. Ayun, sapol. Muntik pang madama yung pulang isda. Suga yon, yung pulang isda. Ito, may dalawang suga at meron pang matangkuhaw. Yari ka sa akin. Ayun, gitik. Matangkuhaw, maamo. Kung pwede lang damputin, dinampot ko na. Naalis man kapag dinadampot. Langoy uli. At ito, mayroon pang balatan. Matang itik. Big na ito. 80 hanggang 100 ang bilihan bawat isa.
May isda dito sa loob. Labahita. Nasa pinakailalim. Ano raw kung maabot ng pana? Ayun! Tinamaan! Nakatanggal pa. Lumabo na. Hindi umalis, nasa ilalim lang. Ayun! Gitik! Yun lang. Hindi makadaan sa butas. Nakatanggal. Isahan ko pa. Ayan, tinamaan. Sikip sa butas. Maliit ang butas ay. Pursahin ko na ito. Punit na kung punit. Ayun, nadala rin. Ang daming gasgas. Kung hindi ko pa pinilit, hindi makakalabas. Hanap uli. Kanuping. Hindi gumagalaw. Ayun, gitik. Magalaw dito sa ilalim. Mga isang buwan pa, puno na ng dahon itong bahura. At ito may solid. Ayan, sapol. Nakapal ang mga dahon-dahon dito. Kung tawagin dito, guling-guling. Kapag kumapal na, nadalang na ang isda. Napunta na siguro sa malalim. At ito, may alatan. Maamo ito. Ayun, sapol. Bihira ang alatan na maamo. May dalagang bukid pa. Magkatabi lang pala yun. Ayan, sapol. Bali dalawa. At may napansin pa kong isda nasa pinakamalayo. Talagbago. Tumago na. Ando na. Punta na sa ilalim. Dito lumabas. Ayan, sapol. Maganda kapag malinaw, malayo pa, kita ng isda. Andito, may kanuping. Ayun, sapol. Tsatsaga-tsagaan ko ito. At ito, talagbago. Sigurado na ito, hindi gumagalaw. Ayan, sapol. May isa pa. Masuot pa. Ayun, tinamaan.
Sigurado na itong pandurudugtong bukas. Magandang klase ang isda. Hanap uli. Ops! Matang kuhaw. Yari ka. Ayun! Gitik! Ayos na ang paksiwin ko. At ito, may lumalangoy na manitis. At meron pang matang kuhaw. Ito munang matang kuhaw. Ayun, sapul. Nagulat pa yung manitis. Lumangoy na sa pinakamalayo. Sayang. Hanap uli. Ito, kanuping. Ayun! Gitik! Ito nga palang spot na ito. Dati lang ito. Sa parteng malayo. Yung dating napagkukunan natin ng maraming isda. Oops! May matang kuhaw pa. Yari ka na. Ayun, sapul. Sawa ng paksiw at ihaw. At ito, may dalagang bukid pa. Grabeng galaw dito sa ilalim. Hirap asintahin ang isda kapag magalaw. Ayan, sapul. At nag-akyat na rin kami sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayos na ang unang dive. Marami ring napana yung mga kasama ko. Marami rin silang nakuhang balatan. Sa akin, dadalawa lang. At pagkalagay ng mga isda sa kahon, nag-dive pa kami ng isang dive. Dito lang din kami nag-dive. Malaking bahura ito. Tinaga-tiyagaan namin dito. At hanggang dito na lang muna ang una naming dive. Ayos, at tumabi na naman ang maraming isda dito sa dati nating spot.